Murag diretso naman siguro na ilubong ba? Wala na lain pang istorya.
Diba si Lotlot?
Hmm, si Lotlot yun, oh, si Matet.
Pero ang original na anak talaga ni Christopher, si Ian isa lang.
Ian.
Sa aming mga kapamilya, kaibigan, mga mahal sa buhay, mga kapwa-artista, kapatid sa industriya, mga bumubuo ng National Commission for Culture and the Arts, at sa lahat ng milyon-milyong taga-suporta ng aming mahal na ina. Maraming salamat sa inyong suporta at presensya. Tayo po ay nagtipon-tipon ngayong umaga upang ipagdiwang ang isang natatanging buhay. Gayon din ang kanyang legasiya. Ang pamana po ng nag-iisang superstar ay hindi nananatili sa iisang henerasyon lamang. Ito ay patuloy nananatiling buhay sa puso at kamalayan sa sambayanang Pilipino. Sa kalan, sa ngalan ng lahat ng naandin niya bilang kawal ng sining at kultura, inaalay ko ang aming taus-pusong pasasalamat sa N C C A sa pagkakaloob ng titulong Pambansang Alagad ng Sining sa isa sa mga pinakamatagal na iconic na figura ng Pilipinas. Sa aming ina, Binibining Nora. Bilang kanyang mga anak, kami po ay naging saksi sa kanyang walang kapantay na dedikasyon at pagmamahal sa kanyang sining. Nasaksihan namin kung paano siya tumakay, hindi lamang para sa kanyang karera, kundi para sa mga kwentong nais niya bigyang buhay. Mga kwentong Pilipino, totoo at makabuluhan. Ang nag-iisang Nora Aunor ay huwaran na ang tunay na talento ay hindi nasusukat sa yaman, sa apelyido, o sa estado sa buhay. Siya ay patunay na sa pamamagitan ng sipag, tiyaga at buong pusong paglilingkod sa sining, maaabot mo ang pinakamataas na pangarap.
Murag mobasa gyapon sila. Kay naa man sila mga kuan kopya.
At higit pa rito, maaabot mo rin ang puso ng isang bansa.
Sa loob ng maraming dekada, hindi po siya natakot, hindi siya umiiwas sa mapanghamon, papel, pero sa halip, niyakap niya. Ginampanan ng tapang at isinabuhay ang mga katotohanan madalas ay hindi natin gustong harapin. Ang kanyang mga papel ay naging tulay upang maitaguyod ang pelikula, higit pa sa libangan. Ang mga ito ay naging anyo ng paninindigan, mukha ng katotohanan at salamin ng ating lipunan. Sa bawat eksena, ginigising niya ang damdamin ng manonood, napaisip, naparamdam, at pinapamulat.
Ang mga guard ba dapat pulihan na na?
Sa sambayanang Pilipino at sa N C C A, maraming salamat po sa pagkilala niyo.
Supposed to be dito man ang doon ipit sa Kuan Cultural Center.
Pinatibay po nito pagdiriwang ng isang alagad ng sining ay hindi natatapos sa liwanag ng
Wala pa man natin. Pero at least nakasulod ta mo rin mo ito palit na.
Hmm.
kamera, kundi nagpapatuloy sa
Ni Albert Hall sa
Pero diri man gud sa una gatangal si Nora Aunor.
alaala, sa aral, at sa
Mm.
Kini gud ang pelikula ni Sarah katong Maging Sino Ka Man.
inspirasyong iniwan nila pagkatapos isara ang
Hmm.
Kato ni kanta siya sa ending na ba?
Hmm.
Dira siya ni kanta. Karon si Robin Padilla dai.
Maraming maraming salamat po.
Hmm.
Mabuhay ang sining! Mabuhay si Nora Aunor!
Hmm.
Ang paghahabilin ng medalyon ng Pambansang Alagad ng Sining sa pamilya ng yumao.
Hmm. Ano di oras? Ay, mag alas onse na pit.
Hmm.
Mapadulong na dito dito.
O mamaya pagtapos yan, didiretso na tayo.
Diretso na tayo doon.
Hmm.
Mm.
Alas dose yan, lilibing. Kung hindi traffic, aabot ka doon.
Mga tao.
Ihatag kay Ian.
Para pangunahan ang huling pagpupugay ng bayan, ang Pangulo ng Sentrong Pangkultura ng Pilipinas, Binibining K C Tinga, kasama ang punong tagapangasiwa ng pambansang